Happy blessed Sunday, everyone! So ito yung kaganapan kaninang umaga. Kami ay napaakyat ng Tagaytay at kami ay dumaan na rin sa simbahan at nagsimba dyan sa may simbahan ng Ina ng Laging Saklolo Parish Church. So ito yung itsura niya sa loob. First time din naming magsimba dito, guys. So nung una kami ay nakaupo lang sa likod. Sa monoblock, hati kami ni Mister at punuan. Maliit lang din kasi yung simbahan. Ayan o. So, kitang-kita yung harap ng church. Tapos, nung may tumayo na at lumabas na ng simbahan, so kami ay nakaupo ng maayos dyan sa may bandang gitna. Ang kasunod ay communion na.
Ay.
So, nakaugalian namin na kapag hindi namin napaumpisahan yung misa, ay hindi kami nagko-communion. So, kami ay nag-pray na lang. Tapos, ayan kami oh, yours truly. So, bago umpisahan ang gala sa araw na ito ay dumaan muna kami ng church, syempre. Salamat sa panonood lagi ng aking mga video at tapusin sana ito hanggang sa dulo. Bye!